Ayan o. Pagkatapos ko lang maglagay ng ligason mga master, idol. Yan po ang aking project ay sinisimulan ko lang po. Ito'y practice lamang mga idol. Kung marunong din gumawa ng bangka. Ayan, napapansin mo yung bato na yan. Nilagay ko yan idol dyan. Kasi baluktot po yung kasko. Yan, nilagyan ko para magtuwid. Uh, pabigat sa kasko para magtuwid naman yung kasko niya. Ayan po. Oh, uh, tapos ko lang lagay ng ligason idol. Ayan po. At ito naman, napapansin yung uh, manta na yan nasisira. Ayan. Yan po ang remembrance ko kay Umpong na bagyo. Oh. Palitan na natin yan pag natapos na yung project ko. At baka susunod naman may gagawa naman akong bangka. Update ko po sa inyo uh, natapos to, ano? Ayan, bukas mayroon na yan parka. Okay. Idol, papalo naman ng video ko at like. Share naman po kung pwede. Ayan. Ito po yung marinya, ready na po yan. Ayan na po, po ay yung isang bangka ko. Ayan o. Hindi ko mga napinturahan yan. Uh, andiyan pa yung lumot oh. Bagat na bakat pa. Wala pa tayong budget sa pagpintura dyan eh. At ito idol, paggawa lang ho yan, hindi akin yan. Uh, sa aking manugang po yan. Manugangan ko po. Sa kanya po yan. Pero gagamitin ko rin din yan kung magpalaot ako. Eh, hiramin ko sa kanya. Ayan. Kung gusto nyo magpagawa ng bangka, P M lang po kayo sa akin. At yan po, oh. Um, kung gusto nyo bilhin, binibenta ko po yan. Sa halagang mura lang. Parang presyong kaibigan lang yan. At sa mga aking mga followers, mura lang po yan, bibenta ko. Kung kursunada ninyo. Pero pipinturahan ko muna bago bitawan ko yan. Okay? Idol, no? Update na naman po. Uh, sus susunod naman po ang video. Makikita nyo yan, yung may parka na. At tapos na. Okay, abangan nyo na lang po ang aking project sa susunod na episode. Okay, thank you. What's up mga kapatid? Yeah!